Mga guys, ilang oras na tayo naglilibot, naghahanap ng mga shells. Ayan mga idol, wala din, mahina. Ayan, mahina yung mga shells dito. Talagang kahit anong hapad ng katunggan, sa sobrang dami na ng tao, nanghihina din ang ano, yung mga pakinasin. Kaya baka ilang kuha na ito, ilang beses ito mabuklo yung lalagyan ko. Na pag-uwi wala talagang laman. Mabuti pa nga ngayon, may isa pa. Yan. May nag-iisang ano, kinasin. So tuloy tayo mga guys, no? Maraming salamat sa panonood ninyo at sana nagustuhan ninyo. Ayan, papasok tayo sa sa loob ng katunggan at doon maghanap ng shells. Papakita lang natin mamaya kung may nakikita na tayong mga shells mga guys. So hanggang dito na lang ating pagbibideo. Hanggang sa muli. Thank you so much. Bye bye. God bless.